O bes, share ko lang. So naghahanap ka na naman ba ng mapagkakakitaan? Eto bes, ang tips ko sa'yo, magtinda ka na lang ng black kutsinta with yema filling. Sa totoo lang, pang-apat na beses ko na po ito o pang part 4 ng turo ng pagturo ng kutsinta. So sabi ko sa inyo, pag maglalagay kayo ng flour, kailangan mas marami ang cassava flour kaysa sa all-purpose flour para ma-achieve mo yung malambot-lambot at chewy na kutsinta. At pag gumagawa ka ng black kutsinta, dahil nga yema dip ito, kailangan matabang lang, huwag masyadong damihan ng asukal. At syempre, wag na wag mong kakalimutan yung mga lye water at vanilla flavor na nabibili lamang po yan sa palengke, 50 po bawat bote. At nag-a-add din po ako ng condensed milk. Saka ko po siya sasalain pagkatapos ko po siyang nakumbine at natimplahan lahat para magiging pino dahil marami po siyang buo-buo na katulad niyan. Ayan, dudurog-durugin mo lang na parang ganyan para maging pino dun sa may loob. Ayan, dapat ganyan yung consistency niya. Hindi siya masyadong malapot at hindi rin po masyadong malabnaw. Kailangan po sakto lang. Siya nga pala, dito na po tayo sa ating yema dip. Kung paano gumawa ng yema, napakadali lamang po. Magtunaw ka muna ng brown sugar sa may kawali. Pag natunaw na yan, bes, ay maglagay ka ng butter. Tapos, tutunawin mo lang, o lulusawin mo yung butter. Pag nalusaw na yun, bes, ay ilagay mo na yung ating condensed milk. At ang nagamit ko po dito ay dalawang condensed milk. Bahala na po kayo kung gusto nyo po ng marami ng yema dip, idagdagan nyo na lamang po yung condensed milk. Dapat naka-low heat ka lang dapat para hindi siya masyadong masunog at halu-haluin mo yan. Meanwhile, balikan na natin itong ating kutsinta at halu-haluin natin mabuti para mag-combine yung mga ingredients na pinaghalo-halo po natin. Tignan nyo naman, para siyang chocolate. At ito na yung ating yema dip. Kailangan ganyan na siya, bes. Hindi siya masyadong malapot. Yan, naka-low heat ka dapat, bes, ha, para hindi siya dumikit. Huwag mo na siyang masyadong palaputin maigi dahil nga pag lumamig po ito ay kusa po siyang lalapot, ganon. So heto na tayo ang ating kutsinta mixer. Kailangan na natin ilagay sa ating mga molder. Kailangan, bes, yung molder mo, lagyan mo muna siya ng oil para hindi dumikit. Sa steamer naman, kahit na hindi mo pakuluin yung steamer, pwede mong ilagay, pwede mo rin naman pakuluin. Hindi naman to katulad ng puto na kailangan mong pakukuluin bago mo ilagay. Ito kahit hindi pakuluin. O, ito na pala yung ating yema, pinatay ko na para hindi siya masyadong lumapot. At palalamigin po natin. At ito na rin po yung ating yema. Tignan nyo, naging black siya, bes, dun sa brown na kulay. Tapos, pagkatapos dun sa may yema, kailangan sasalain mo dahil dun sa may brown ay meron pong dumi-dumi. At eto na ang ating kutsinta. Tignan mo naman, bes, napakalambot at napaka-chewy.
Napaka-perfect at malambot-lambot talaga siya, bes. So, heto na yung ating yema na lumamig na. Nakita nyo naman, malapot-lapot na po siya, bes. Kaya dapat kahit na hindi siya malapot, patayin mo na siya kaagad. Mga 20 minutes mo lang siyang lulutuin, bes, para hindi siya agad malapot. Dahil pag lumamig nga, sabi ko nga sa inyo, kusa po siyang lalapot dahil po marami po siyang sweet or sugar. Ganun po yung mga candy. Na parang yung yema, parang ganyan din po. O nakikita nyo? At kung tatanungin po nyo ako kung saan ko po nabili yung ating lagayan na tub, lagayan ng yema dip, ay mabibili po yan sa palengke. 65 pesos po ang 50 pieces. Meron din po dyan sa aking TikTok account. Pindutin nyo na lamang po ang aking yellow basket. So siya nga pala, bes, ito yung kanyang nyog na pwede mong patagalin ito kahit na isang linggo, mga bes. Lutuin mo lamang po ng bahagya na ganyan. Kailangan magiging golden brown siya para tumagal po. Saka mo siya ilalagay sa may plastic isa-isa. Dahil nga po ito pong black kutsinta na ginawa ko ay pa-order ko po sa aking mga suki. Yung iba naman po, binenta ko yung natira. Ganyan lamang po ang ginagawa ko, pinaplastic ko lang po sa may plastic ice candy. At eto naman po yung ating kutsinta, nilalagay ko na po sa may tub. Sa isang tub, ang nilalagay ko po na kutsinta ay 15 pieces. Tapos, maglalagay po ako ng yema dip. At alam nyo po ba, mga bes, kung magkano ko pong binibenta ito? 70 pesos lang po ang bawat isang tub. Kaya napakamura lang po sa akin. Sa Baguio po nito, 150. Pero sa akin po, dahil nga homemade ko po to, 70 pesos lang bawat tub. May kasama ng yema filling saka yung coconut Ganon.
na pang toppings.
So, heto na, bes, ang ating finished product ng ating black kutsinta na kahit hindi ka pumunta ng Baguio, ay pwede mong gawin at pwede mo pang pagkakitaan. So, ayun lang, bes. Share ko lang. Ingat. God bless. Bye!